So as a suggested bike check, hindi ko po alam kung anong frame to, pero kung makikita nyo, ayan, start tayo dito. Kung magiging familiar sa inyo frame, parang siyang integrated. Ay, integrated pala talaga ito. Tapos sa gulong, Kenda. Yan po yung kanyang spikes. Sorry kung maputi kasi bundok po itong lugar namin. Sa harap ganun din. Kenda. Fork, di ko alam kung ano to. Meron siyang sticker, warning lang. Let's see. Kung familiar kayo sa ganitong fork. Ayan. Ganyan design niya. Sorry, wala talaga akong alam sa mga parts. Tsaka first time ko po mag DJ bike. Ayan po yung hub, kung ingay ng ibon. Kung familiar kayo dyan. Una, wait, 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 wait. Quick order. 20. Oh, basta yun na yun. Yung pangarap ko kasi maraming bike, so wala akong pake kung anong parts yan. Basta pabili lang. So yung rim, di ko alam kung ano to. Wala makita ang tatak niya. Wala talaga. And then yung pedals na bili ko sa tropa, fit bike ko. Yan, fit bike ko. Tagal luminaw. Tapos medyo mahaba yung ano eh. Yung arm eh. Arm ng 3 piece, mahaba. Yes, natupad ko na pangarap ko magkaroon ng DJ bike. Tapos yung brake. Ano to? Tolan. Teka lang ah. Ayan oh. Kung alam niyo yan, yun na yun. Hindi ko rin alam yun. Ayan, tapos yung lever. Pang BMX mo lang, lost thread na to. So, pag nakaluwag, stop. Marami pang papalitan dyan. Tapos re-repaint ko rin sa tropa. Yung stem, Mountain Peak. Tapos yung, uy, Dartmoor. Gandang klase pala yung bars ko. Narinig ko na to eh. Tapos yung hand grip, Titong. Yan, Titong.
Oh my God.
Bar ends, nice. So, ayan. Bike check. Yung upuan pa pala, sorry. First time ko magkaroon ng ganitong upuan. Bibilang ko yung BMX ko. Ayan, kung familiar kayo dito sa ganitong pyesa, ayan po yung aking upuan. Basta i-repaint ko pa yan. Pagagandahin ko yan. Tapos, may napansin ako. Ayan. Yung Volcano Cup. Tama ba yan? Scrap bikes. Nice. So, salamat sa nag-suggest ng bike check. Sorry kung wala akong masyadong alam. Talagang ano lang ako. Having fun lang. Having fun.
Pwede ko mag-burn. Ah, pwede. Maiksi lang kasi yung cable. Hawakan. Blur. Oh, nice. Oh, nice.